May tao kaya dito? Hmm, sarap naman ang niluluto ng kumarites ko, ah. Nakay piniritos na manok. Sarap. Akin nang matawagan at baka makakahiram ng panghulog bukas. Wala pa akong kapanghupanghulog. Yeah. Kung ang hanap mo ay ligaya sa buhay, yeah! Sarap na naman ng mama maini Orlando. At piniritos na hita ng manok. Yeah! May gilaang. At nag-aalaga pa ng manok ang kapitbahay. Laging may nakakatay. Yeah, lintik.
Mm?
Kumarites! Kumarites! Iya, bango naman ang iyong pinipiritos. Na kay manok na pinirituhan eh. Ah! Ay, ako'y by day at ako'y nagpipiritos ng aming pangulam ngayong hapunan. Ba't kay sagsag ng gabi naman? Saan ka pupunta? Kumarites. Kaya man din ako'y napasagsag ng ganitong oras na ako'y hapon na. Na kay gabi na nga patit madilim na. Ay ako, Kumarites, ay may sasabihin sa iyo. Gawa ng bukas nga pala ay Miyerkules na. Eh, hulugan namin sa Asenso Loan. Tes! Ay wala pa akong panghulog, kumare ko, eh, Kumarites. Ay di, kaya ako'y napasagsag ng ganitong oras, Kumarites. Eh baka naman ako'y mapapahablot mo kahit pitundaan bukas ng umaga. Kailangan ko laang talaga. Ano? Iya, kumaring Biling. Ikaw na may hapon na hapon na sa pangungutang mo. Bakit baga maaga ang iyong pangungutang at bukas pa naman ang hulugan ninyo, pulis ah. Iya, naman ka na. Ay sadyang mahirap, Kumarites, maghagilap ng panghulog pag bukas na ang iyong hulugan at ikay wala pang hawak na panghulog. Iya, ipapaanhin na, Kumarites. Ay di, aking susubukan kung ako'y makakapagpahiram sa iyo bukas, pero ako'y hindi nangangako, hani. Kung ika'y mapapahiram ko ng panghulog, gawa ng alam mo naman, ako'y meron ding hulugin sa Webes, sa Pag-asa Card. Aba, eh parehas lang tayong parehas may microfinance. Kaya ako eh, laging nakagayak ang panghulog. Ay ayokong mare-Red Bull, pinali. Siyempre sasama ang record, hindi ka makakapag-loan ng mataas. Halip na pataas ang iyong loan ay pababa. Iya, kumare kong chismosa, ikaw na may nagpapagabi, nagpapaano ka naman. Eh pag gantong oras ay hindi ka makakapanghiram kung kani-kanino at hindi kasabihan. Pag gabi bawal maglabas ng pera. Oh, inaman ka na. Subukan mo din di ang kinakumaring Estela kung ikaw ay makakahagilap ng panghulog. At malay mo, bigyan ka. At sa pagkakaalam ko, yung si Estela ay nagpapa five six. Iya, kumaring Bilin. Yak ah, Kumarites.
Yan ay kasabihin lang ng mga matatandang sinungaling nung araw na bawal maglabas ng kwarta pang gabi. Iyo'y ganay-un din kung ikaw ay swerte-swerte, pero kung ikay malas-malas ka talaga. At tes! Kainaman ka tagpapaniwala ka pa sa mga ganay-un, hani. Ako'y aayaw sumubok diyan kay Estela at ako'y minsan na diyan nakasubok na humiram ng pera. Ay hindi rin naman ako binigyan. Ay daling araw man din ako pumunta doon. Hindi hapon, hindi tanghali. Daling araw. At sabi ko baka pwede nang makahiram at gagamitin ko nga nung oras na iyon at ako maghuhulog nga nun ng alas siyete ng umaga. Eh hindi nga ako napahiram. Ayun pang ako'y doon mo ituturo. Aantayin ko na lang ikaw bukas ng umaga, Kumarites, hani. At baka ikaw ay may extra. Oh. Ay di ako ipahiramin mo. Sa iyo na ako manghihiram. Huwag mo na akong ituro kung kani-kanino. Hindi ko maipangako pala ni. Uulitin ko na kung ikay mapapahiram ko bukas. Pero ako'y balikan mo dito bukas ng umaga at pag ako'y nakahagilap, pwede siya kung ipahiram sa iyo. At ako'y maniningil pa diyan ng pautang ko sa puto. Yo, Kumarites. Ay papaanhin na, Kumarites. Ay di pag nakasingil ka sa puto mo, ay di saka mo ako pahiramin bukas. Babalik na lang ako bukas ng umaga, hani. At gawa ng kailangan ko talaga ng panghulog bukas, Kumarites. Alam mo naman, hani. Hani ako mapahiram mo, hani. Ay, hala, hala, sige. Kung iyoy. Hala, sige. Sige, bumalik ka na lang bukas ng umaga. Okay, okay, Kumarites, maraming salamat. Bukas na lang ako babalik na mga bandang alas otso trenta. At alas nuwebe naman ang aming meeting sa sa Asinsulon, hani. Salamat ha. Bye-bye, kumare kong chismosa. Ako babalik na lang bukas ng umaga. Hani, salamat. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin o tes. Ay nakay pwede nang ipangbenta itong aking mga forty-nine days na manok. Iya, kain kayo, kain. Hala, sige. At nang kayo maipakilo ko na bukas ng umaga. Ayan, nung tataba. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo! Ba't walo? Nasaan yung isa? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. O, tes! Eh, bakit kulang na pati ng isa itong aking mga manok, ah? Nasaan na yung isa? Iya ko iyamutin. Sino nang nagnakaw ng manok ko? Wa, one, two, three, four, five, six, seven, eight. O, kasi talagang kulang. Linti. Aba. Eh, galing. Basta na lang ang kukuha dito. Magnanakaw. Aba. Kumarites.
Nakay, ikaw ay high blood forty days video. Mapapaano ka, Kumarites? O, pes, ay paano hindi iinit ang ulo mo, Kumarites, umagang umaga? Ay, nung nakaraang araw eh, bilang ko dito sa aking forty-five days na manok ay forty-five bagang forty-nine days na manok ay siyam na piraso. O, tes, ay ngayon ay wawalo na. Abay, sino nang nagnakaw kaya? Kung iiyamutin, ako'y makakapunta kay Kapitan at para magpabarangay. At nakay nagkakanakawan na ng forty-nine days na manok dito, Kumarites. Aba, aba ho! Eh bakit nawala na, Kumarites? Tes, saan ka ba pupunta, Kumarites? Ay, ako'y papariyan ko na, Kumarites, at ako'y may kukunin. Ay, di yan. Baga kay Kumarites. Oh, ay bakit? Aba ho, eh baka iyon yung pinipiritos ni Kumarites. May gilaang. At nag-aalaga pa ng manok ang kapitbahay, laging may nakakatay. Yeah. Kumarites, iyang si Kumaring Linda, ay kagabi, nung punta ko doon ako'y magsabing mangungutang ako sa kanya. Ay ako'y may naaamoy na pinipiritos na manok. Nakay galing di yan. Pero hindi ko sigurado hani, Kumarites. Pero siya ang nagpipiritos ng manok kahapon. Ano, Kumarites, sabi mo? Yung si Kumarites, nagluluto ng piniritos na manok kagabi. Aba! Pero siya ang nagpipiritos ng manok kahapon. Aba ho, baka yun ang kanyang dinali. Yung iyong forty-nine days. Sinasabi ko na nga bagay, ang kapitbahay ko na iyan ang pirmi na lang mainit ang mata dito sa aking manok. Baka nga sila kumuha pati ng isa kong forty-nine days na manok. Iyan aking masusugsog iyan. Sinasabi ko na, maigit sinabi mo sa akin, Kumarites, hani, at pupuntaan ko. Oh, lintik! Oh, Kumarites, maigi pala ikaw hinarian na din lang naman. Bakit sabi nitong si Kumarites ay ikaw daw ay nagpeperitos ng hita ng manok kagabi, tapos saktong-sakto na nawawala yung isa ko din ng forty-nine days na manok. Ikaw siguro ang kumuha, eh. Ikaw baga ang nagkuha? Ay maano lang kung ako'y nagpeperitos ng hita ng manok kagabi. Yun ay binili ko sa bayan. Uy, huwag huwag pinagbibintang ng gano'n yung Kumarites at yan ay masama. Masama ang nambibintang. Hindi kita ba nagbibintangan, Kumarites? Iba ang nagbibintang sa nagtatanong. Ba't saktong-sakto naman ikaw ay nagpipiritos ng hita ng manok tapos yung aking isang forty-nine days na manok ay nawala? Ako'y huwag mong pinaghahahangal, Kumarites, hani. At ako'y ganitong umagang nagpapakain ay binibilang ko ito. Kahapon ito ay siyam, ba't nga iwawalo na? Ay, iigihin mo, iigihin mo, Kumarites, at ako'y nainit ang sentido, ani. Ay, ano na lang ang pakialam ko diyan sa forty-nine days mong manok, Kumarites? Ako naman hindi napapagawi diyan sa kulungan mo na iyan. At saka naman ikaw, Kumaring Bilin, ikaw huwag kwento ng kwento ng mga ganayan, hani. At baka nga ako'y napagbintangan lang ito si Kumarites. Hindi ko kinukuha ang kanyang forty-nine days na manok, ha? Iigihin mo, iigihin mo. Dala-dala ko pa man din yung hinihiram mong pitandaan sa akin kagabi. Hindi na kita pahiramin.
Kapal ng mukha mo. Galing mo pating magkwentuhan eh. Aanin ko ang forty-nine days na yan. Dalim-dalim bumili sa bayan. Ay, ay maghihimulmul pa ako. Lintik ka. Hindi kita pautangan ng panghulog mo sa sa saan nga sa microfinance mo ani. Ya ikang married ball pinalintik ko. O to ay wala akong pakialam sa utangan ninyong dalawa. Basta bayaran mo yung manok ko ah. Magnanakaw ka. Awan ko sa inyo, sa inyong dalawa. Mga piyang kayo, lintik.